Sa ating pong balitang sports, umpisa pa lamang ng linggo, ngunit nagpakitang gilas na agad ang mga Pilipinong atleta sa iba't ibang larangang pampalakasan na kanilang nilahukan. Ang maaksyong balita sa larangan ng sports, hatid ni Mia Layaguin.
Dumako naman tayo sa mga balita sa larangan ng sports. Talaga namang taas noo kahit kanino. Ito ang pinatunayan ng mga atletang Pinoy matapos mag-uwi ng karangalan at medalya mula sa iba't ibang larangan ng sports ngayong linggo. Sa larangan ng taekwondo, isang ginto, isang pilak at limang tansong medalya ang matagumpay na naselyuhan ng Team Pilipinas mula sa twenty twenty-four Asian Taekwondo Poomsae Championships. Sa ginanap na kompetisyon sa Danang, Vietnam, ginto para sa Pilipinas sa Freestyle Mixed Team O seventeen event ang nasungkit ni na Darius Venerable, Justin Kobe Macario, Juvenile Faith Crisostomo, Zaika Angelica Santiago at Stella Nicole Yape. Pilak naman ang naipanalo ni Ernesto Guzman Junior sa Recognized Individual U fifty Male category. Para naman sa tansong medalya, panalo si Jocelyn Ninobla sa Recognized Individual U thirty Female, si Ninobla Maria Nicole Labayne at Sofia Isabel Sarmiento para sa Recognized Team U thirty Female, Justin Kobe Macario para sa Freestyle Individual O seventeen Male, Darius Venerable at Jana Dominic Oliva sa Freestyle Mixed Pair O seventeen event at si Juni Nobla sa Recognized Individual U sixty Male. Samantala, panalo din ng pasalubong para sa Pilipinas ni Angel Otom mula sa twenty twenty-four City Para Swimming World Series sa Singapore. Sa oras na forty-four point seven two seconds sa Women's fifty meter backstroke class S one to S five, tagumpay na nasungkit ni Otom ang gintong medalya. Nakapanalo pa rin ng pilak si Otom mula naman sa Women's fifty meter butterfly class S two S seven mula sa kaparehong kompetisyon. Usapang medalya pa rin, gintong medalya sa larangan ng gymnastics ang iniuwi ng magkapatid na sina Carlos at Eldrew Yulo mula sa Asian Championships. Hindi nagpaawat sa pagsungkit ng panalo si two-time world champion Carlos Yulo matapos makapag-uwi ng apat na ginto sa Men's Artistic Gymnastics Asian Championships sa Uzbekistan. Nanguna si Carlos sa vault, parallel bars, floor exercise at individual all-around event sa senior division. Sa junior division naman, tagumpay na nakapag-uwi ng ginto ang nakababata nitong kapatid na si Eldrew Yulo para naman sa vault event. At yan ang mga aksyong kaganapan ng mga Pilipinong atleta sa larangan ng sports. Ako si Mia Layaguin, balik sa inyo Henry at Catherine.